One. Abri ang, abri ang pultahan dong.
Guys, may unggoy dito guys. Kikay! Kikay!
Monkey kikay abri kong. Little monkey.
Kita mo?
Napa na dagan dito.
Bye-bye.
Okay na? Okay na little monkey.
Dito na kami sa Kaybiang Tunnel.
Ikaw isa, ikaw isa, sige na. Be, picturean mo nga kami, be, tulad nito, be. Yan.
Kami lang ano?
Ay, sorry. Yan.
Alright, papasok na kami sa Kaybiang Tunnel. Bye na! Alright, bibili muna tayo ng souvenirs. Pila na ka-tunnel ito natuan me? Yan o, mga souvenirs. Ha? Ay, wala siya, no?
Oo.
Sticker.
Ah, daddy, oh.
Okay. So, bibili lang kami ng ano, ng mga stickers. Magkano ate? Magnet ito, magnet.
Perahon lang. Uy, eh.
Ay, ano tayo? Hugutin lang, te?
Di makuha.
Hugutin lang.
Sila mama, si mama.
<laughs> Amot lang.
Si mami pa.
Pwede lang maglagay ng sticker, te. Saan kaya pwede maglagay? Oh, nandito na tayo sa Tagaytay, man.
Eh, nandito tayo sa Tagaytay ngayon at meron tayong pasahero dito. Parang nag-ano lang, oh. Parang nasa ano lang, nasa room number two. <laughs> So, ikaw, ma'am.
Alaburag hangin. Tulog na ako.
Ayan, dito na kami ngayon sa loob ng People's Park.
Mamalik, mamalik naman eh. Wala na sa unahan. Punta na daw dyan. Wala na sa unahan.
Wala siguro to. Pwede siguro to.
Wala pa siguro. Sige na to eh, mamalik tag wala na.
Okay. Excuse me. Excuse po. Hi! Good morning! Morning. Grabe kalakas ng hangin dito.
Sir, kasya ka dito, sir.
Kasya yan, ma'am.
Asya yan, ma'am.
Pwede yan, pwede dyan.
Pwede kami dyan. Huwag na, huwag na tayo dun sa ano.
Huwag na magpahiro-hiro pa.
Mahirap.
Oops, sangit-sangit. Ay, nabuhay na yung ano, nabuhay yung...
Kalso, kalso. Wala pa man.
Ayan, dito na tayo ngayon sa People's Park sa may Tagaytay. So, nakapark tayo dito ngayon sa gilid. seventy-five yung parking fee ng van. fifty yung kotse, tapos may motorsiklo at saka shuttle. Tapos may entrance fee na fifty pesos ang tao. Aakyat tayo doon mamaya. Tagilid yung ano, yung dito banda, tagilid. So, kailangan na lalagyan ng pangkalso.
Lang, ngapay.
Mahirap ba? Grabe.
Kasi ulan. Ano na? Lang.
Kaunta kayo gutom.
Hindi pa tayo kakain ng kanin. Akyat muna tayo. Ba't may masabi? Mm, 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 mm. Tin-tin gamay. Paano dali ah?
Excuse me.
Hmm, sige na, para mabilis tayo. Makakain na tayo mamaya.
Hi, Miggy!
<laughs> No, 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 no. <laughs> No, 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 no.
Kalata ay. Ang naman na diya.
Ganito siya, siya ni Sigma sa ato bangas kamera.
Mga mag-ingon bay. Kalata ay.
Puta. Grabe tarik. <laughs> Ne. Grabe ka tarik, man.
Para babay tanan.
Ayaw na pag-ulahi kay maulahi. Mag-picture ka na lang din yan.
Free daw yung baby.
Oh, may sakayan daw ng jeep doon. sampung piso kasi malayo pa daw, pero parang exciting kung maglalakad eh. Bawal.
Kasi bawal.
Pag drone.
Ah! Ah!
Sakay mga kuwan. Way, way ano.
Kung diya mga hiyos.
Ana, tulak na si Papa.
Tama, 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 tama. Abot mo din sa sa isa huyos na mong ano. Tayo picture meeting kami dito dito dito. Ay, mo tilang Sky Ranch ti oh. Tama man pud na para na hiyo.
Mayos ang tiyan, pag-abot to, hubag na pod.
Pag ana mo na na.
<laughs>
Kana oh, kanang na wala na human mo na na.
Hi guys.
Oh, ito yung mga itsura nila, oh.
Ah, Kim Jonathan sa.
Parang wala man. Eh, escort.
Uy, mamuko ka.
<laughs>
Gikan sila ano. Sila Ricky. Itong hatag sa kog one five ba. Tapos adlaw diri sila.
Wow.
Sabay, sabay.
Slowly, slowly, slowly.
Mo. Mo.
Ah, grabe taas.
Bubo ani, mas taas ang igorot.
Gani.
Daddy! Giiwan mo na naman. Morning, care, ano, oy, caretaker, <laughs> caregiver. <laughs> Sumukalo ba?
Agoy, agoy. Ouch. Ayay, ayay, ayay.
Yuyos na na, yuyos na.
Ayay, ayay.
Ay.
Eh, pasok na tayo dito. Pasakit pa.
Na, lingkod dayon.
Sa mo na, ay.
Lingkod dayon. Mas maganda doon. Tulong dayon na. Unsa man si Kim Cho oy.
Yan ang Tagaytay City. Ito yung view deck nila dito sa taas. Tapos meron pa isa doon banda. Pupunta din tayo doon.
Ta, dili ga, dili muna ako dili.
three sixty.
Paharami muna ko kami kay picture muna kami ha.
Tara, pupunta tayo doon sa kabila. Ah, di ba? Galing doon pababa. Ha? Taas-taas din.
Ano? Overload picture.
Ay, basa gid oh. Ano basa man eh? Slide ka ha. Wow. Amazing pare oh. Ganda park. Kurog siya, kurog-kurog.
Oh, naggunit na siya, naggunit.
Oh, meron silang binocular dito. Sige daw yan.
Tara, twenty lang.
Bebe, bebe.
Dili siya makuha.
Ay, kuha oy.
Ha?
Oy.
Kuha niya?
Oh, family, happy. Picture mo sila, mami, happy.
Sino yung ano?
Yun ang frogs, oh.
One, two, three. Oh, dalawa na, dalawa. One, two, three. One, two, three.
Di, nagbago.
Last na talaga. Sa, sa camera ko.
Pare, dito pare, oh. <laughs> Welcome to Tagaytay, man. Welcome to Tagaytay.
Ouch! Right, let's go, let's go.
Tara na Green, after tagpags.
Edlas na tator. Kay nagbags na tor.
<laughs> Ito, ito, ito.
Edlas na tator.
Oh, meron mga souvenir shops.
Dalawa lang. Plastic muna natin. Asa? Kano dito?
Ano siguro ito?
Kani?
Oh, murag ka na, okay na.
Gwapo ni.
Mas light pa na isa, oh, mas colored ni isa noon. Marami pa, marami pa ang souvenir shops dito sa baba.
Bag lang.
May mali ko ano pera dito.
Mahal yan, doy. Mabalik daw sa ano ko.
Oh, no, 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 no.
Not so short. Uy, kape, mabubudol ka naman dyan.
Hoy, budol, budol, budol queen.
<laughs> Huwag ka nang, mag- huwag ka nang pumasok.
Huwag ka na magpabudol. Ito sila, ito sila. Wow, Pugs man. Oh, may jeep din dito paano, pababa. This
One family, one family.
mekos mekos lang, men.
Agay! Agay ko! Yay! Oh, doon kayo! Dito tayo!
Yung iPhone, no, kunin mo.
Ito na ako lang may bag. Uy, alas dose naman di ay. Oo, nakalimot ko. Gigutom ko.
Wala pa, wala pa.
Oy.
Oh!
Woohoo!
Kuya, salamat kuya. Grabe katarik talaga ba?
Nagpa si Miggy dun sa ano guys. Dito. Nasagpa si Miggy.
Oops,
Right, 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 right.
Yung be, kay kay.
And next stop natin ngayon ang Picnic Grove. Ah. Baba mga chicken. Uh, dito kami manananghalian, nagbaon kami.
Kanang pula na bag, ug kanang
Dali namin sa loob sa Picnic Grove.
Saan wala man lagi.
Kasi pwede daw magdala doon ng pagkain.
Maayo na na dada ng silupin ma. Ay, labas ka na. Di man ako mag Tanan na sa ilalom.
Picnic! Ay, pwede man day dira oh. Dira magpark. Ya, pa!
Dati, dali! Dagan! Picnic Grove. seventy-five pesos ang entrance fee. Pa, pareha mo niya pa, oh.
Ha?
Happy.
Unsa man na siya oy?
Okay, dito kami ngayon sa Mahogany, sa Tagaytay, sa kanilang public market. Public market pero mga sasakyan, no? Grabe. Mga four wheels yung pumi- nang paparada dito sa public market. May kainan daw sa taas dito banda, so kakain tayo. The capital of the Philippines. Grabe, no? Sarap-sarap dito ba?
Asa si Miggy?
Kadami ng kainan ko sa taas. Oh, coffee, coffee, libre coffee. Coffee, coffee. Coffee, coffee. Coffee.
Yes.
Coffee.
Ano? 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 Flavor?
Six. Coffee ka?
Tigang. Tigang. Lubat yung cellphone?
Ito bang makasakuha ko? Dinasa pitas mo eh.
Six.
Oh, six, six, six. Oh, six.
Akin na cellphone na yun.
Six, sir, six. Oh, ayan na, gong. Ayan na, gong. Init na.
Wala mo kape. Wala mo kape.
Okay, order si si Happy Goro.
Ikaw, Tar?
Oh, Coffee.
Mata talaga. Mata, mabida.
Kape ka, kape, kape.
Ulitin kita.
Hi guys, yan, eh, nandito kami. Tingnan ko ha. So many kay tao. Go, go!
Ako naman, ako naman.
Guys, kaping barako guys.
Okay na po.
Okay na po. Thank you.
Ma,
Impas.
Dahan-dahan.
Natin ko na po sa dalawa yung crab.
Ah, thank you.
Wala yung crab leg.
Diyan
Crab legs.
Pahingi kami crab. Kuya, pagputang mo.
Hmm.
Crab, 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 crab. Crab, crab, crab.
Ubos.
Ay, pagkain
Hmm, ubos.
Loob niya.
Wala man yun. Rice, be. Happy pasta rice. Pasta rice.
Anong ginagawa mo, de?
Tingnan mo. Git gitirahin ko na ito. Bulalo yan.
Pabalot natin yan. Balot pulutan.
Anong ginagawa mo?
So big.
Sinisimot ko. Yes. Si sayang.
So, anong ginagawa mo?
Mm.
What's up guys? It's Juls Adventure T V na naman. So, naa diri sa Crystal Bulalicious. And I'm here with my fam. So, mo ni Papa, nitira na siya bukog. <laughs> So, diri ano, unique kay ilahang kuan. Kay dili siya pareha sa
Oy, pag-Tagalog dara kay
okay, dito sa Pilipinas.
dito sa Earth.
Dito sa Pilipinas, sa isang lugar, Tagaytay ang pangalan.
Sa Pilipinas, Tagaytay. <laughs> So, dito marami kayo makikita ano, mga unique foods, no? So, meron silang crabless na ngayon ko lang natikman. Yan.
Ito sir, balalo ka dito.
Crabless. Tsaka, anong tawag niyo dito ate? Tapos, lechon kawali. Then ito, ano to? Tapa? May tapa din sila. Beef tapa, beef steak. Tsaka, kaldereta. Hindi mo makilala yung mga recipe nila. Tsaka meron din silang, ano to, ano to tayo, parang, lo, bumili ka dito. Sinadre si Boss Amo, no, lami kayang kaon. Itira, ganyang bukog. Idlas na kotor. <laughs> Ano
Hindi, bakit sa Crystallis Bulalo kakain?
Mata naman na.
Kasi po ano,
Ano?
Oh, ayan na, ayan na.
lahat, lahat naman ng kainan dito sa Mahogany is masarap.
Bakit, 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 bakit?
Sa amin lang talaga yung pinakamasarap. Mag-enjoy ka at babalik-balikan mo.
Bye!
Balik kayo, sir.